Makapagpaaraw nga muna. Parang ko muna to. Paaraw muna si Lola. Pero doon muna sa likod. <clears throat> Tingnan ko nga yung mga induction namin ni Lolo kahapon. Elias! Ah!
Sabi ko, sa'yo, tinawag mo Elias.
Elias! Ay, tinusunod sa akin ang Elias! Elias! Magbisita tayo dito, Helios. Ito nga, ang tagal naman mahinog nitong mga passion fruit na to. Gusto ko nang magtimpla, masarap to. May patola dito, sana tumuloy. Yung nasa dulo, hindi tumuloy. Nasobrahan yata sa spray ko, ang daming langgam. Ano? Tara, magbisita tayo sa mga kiwot. Tara! Oh. Dito pa dito! Ine! Elias! Ine! Ine, sama! Magbibisita si Lola. Bisitahan natin itong mga kiwot natin. <clears throat> Ayan. Di ba ang palay may bunga, wala ka pa rin ampalaya, masyado kang hinampas ng ulan at hangin, ano? <clears throat> Nagtampo si ampalaya. Oh! Ingay mo! Hiraya! Yan ang inano ni Lolo, inayos kahapon, ayan. Sila, ito, pinutungan na ni Lolo. Ito ang dumating lang ng kusa. Puno ng mga pambilis. Wala pa itong 2 buwan. Wala nang dumating. Hindi katulad ng mga to, 5 buwan na. Ni-split namin. Nilagay namin sa box itong mga brood. Ito. Nako! Ito nga hindi pa masyadong puno. Binisita namin ni Lolo. Mabagal. Pag yung mabagal yung in-split mo lang, yung halimbawa kinuha mo diyan sa dito. Yan, in-split mo. Tinanggal mo dyan, inilagay mo sa box na kusa. Matagal, 5 buwan na. Pero sa ibang lugar, palibasa yung maganda yung lugar nila, hindi puro ulan ng ulan, mabilis din. Eh dito kasi ulan ng ulan eh. Pero ito kahit maulan, ito, dumating lang dito, kusang nagbahay diyan. May nakatira dyan, nilabanan nila, inaway nila. Aba, ang bilis, wala pang 2 buwan, napuno na ng brood. Brood ang ano, konti lang ang propolis at saka mga pollen, puro brood. Yung brood, yun mga itlog nila, yun ang magiging kiwot. Mga po, yun ang magiging kiwot. Puno agad, samantalang ito, 5 buwan na yan, no.
Hindi pa napupuno yung pinakailalim, yung first floor. Hindi pa napupuno. Magpapaaraw pa ako. Tingnan mo yung gagamba ng sisilo to ng kiwot ko, ha? Yan ang kalaban nila, yung gagambang yan. Nang sisilo yan. Kinakain nila yung mga kiwot. Malakas pa namang kumain ng mga ganyan. Yan. Ay, may langgam kayo. Tapos magagalit kayo sa akin pag hinipo ko kaya. Kaunti pa lang nakalabas, mga po. Maaga pa. Tingnan niyo si Helios, mga po. Sunod sa lola, oh. Ay, gutom ka pa, Helios? Hindi ka pa pinakakain? Ha? O, doon na tayo sa loob. <clears throat> Magpapaaraw naman si Lola ng kaunti. Kasi inuubo na naman si Lola. Napakadali ni Lolang ano ng mga sakit. Doon naman tayo sa harapan. Sana naman umabot ang aking video hanggang harap. Papainit ako. Yan, bilisan natin. Para matapos na, maputol natin ang video. Sunod na! Helios! Dito ka! Papaaraw tayong dalawa. Bilis! Bilis, Helios! Helios, oh, sige. Dito, magpapaaraw kami ni Helios. O, tingnan mga po. Sunod sa akin. Ang galing niya, no? Andito na kami. Nagpapaaraw na kami ni Helios, mga bayan siya. Ito ako. Bye-bye. Paaraw na.